Hello mga kabinay! At dahil boring ako ng time na yan, mangungulit ako kay Kabinay Angel. Magpapaturo tayo kung paano magluto ng Halloum Arabic. Okay, simulan na natin. Halloumi cheese, square size, ganyan ang hiwa natin mga kabinay. Bell pepper and tomato. Ganyan ang hiwa natin mga kabinay, ha? Ayan lang naman ang mga ingredient natin na kailangan. Okay. Huhugasan natin ang ating halloumi cheese ng mainit na tubig. Alam niyo kung bakit? Kasi masyadong maalat. Kaya kailangan natin siyang hugasan ng mainit na tubig. Okay, three times natin siyang huhugasan mga kabinay. Okay, ready na natin. Siyempre, kalan, sindihan, at ang ating kawali. Okay, painitin natin ang kawali mga kabinay. Pag mainit na ang ating kawali mga kabinay, isunod na natin ang olive oil. Olive oil lang gagamitin natin. Huwag natin gagamitin ang corn oil or something na anong oil. Basta olive oil. Okay, ilagay na natin ang ating bell pepper, ang ating tomato. Okay, pa-fry natin siya mga kabinay. Ganyan ang pag-fry natin mga kabinay. O, iaano lang natin siya mga kabinay ha. Pagluto na yung kabilang side, ibabaliktad lang natin siya. Huwag natin siyang imimix, mix, mix hanggang maano ba masira yung vegetable. Wag. Iaano lang natin siya, ibabaliktad lang natin. Okay, lagay na natin ang ating halloumi cheese. Okay. Hinugasan natin siya mga kabinay kasi masyadong maalat siya mga kabinay. Kaya kailangan natin siyang hugasan ng mainit na tubig. Okay, kinatkat ko muna sa gitna. Masyadong malaki ata yung hiwa ko mga kabinay. Okay, pa-fry natin siya mga kabinay. Hintayin natin hanggang lumambot ang ating halloumi cheese. Okay mga kabinay. Malambot na ang ating halloumi cheese. Kaya ng itsura mga kabinay. Pwede na siyang iserve mga kabinay. Pero gusto ng amo ng ating kabinay na si Angel is lagyan ng mozzarella cheese sa babaw. Oo, with a twist naman siya, diba? Okay mga kabinay, hintayin na natin siya mag-melted mga kabinay. Ready to serve na siya. Okay, thank you sa pagsama mga kabinay. Suli natin pagsasama sa kusina. Babush! Yum, yum, yum. Please subscribe my YouTube channel, D R D D Vlogs. Don't forget, click the button and ring the bells. Bye!